Kumusta ang lahat? Magandang gabi. So bale malapit na maghating gabi. Alas 11:17 na. Malapit na mag alas 12 ng gabi. Hanap buhay naman tayo. Salamat, maganda na yung panahon. Sana tuloy-tuloy na to. Para tuloy-tuloy din yung hanap buhay natin. Tuloy-tuloy din pamamahan natin. Kaya ayun, samahan niyo ako. Sana swertehin ulit tayo. Makadami ulit tayo. So spot ulit natin, ganun ulit. Dating gawi hanggang kabakungan ulit tayo. So ayun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana makajackpot na tayo para mabawi na natin ang tuluyan yung mahabang gabi natin na tambay na hindi nakapamana dahil sa nagdaang bagyo. So ayun, abang-abang po. Sana swertehin. Hindi pa tayo nakakalayo, may nagpakita na ako lambutan. Salamat. Isang kilohin eh. Hindi na malo natin. Nasisimula pa lang natin, may nagpakita na. May nagpakita na ba kulambutan? Malaki na. Thank you Lord. Malaki na oh. Hinawakan na natin, baka makapunit sa bato kasi tama.
Ihawin. Ayan yung ilaw na ginagamit namin. Ayan, parang flashlight na niliwanag pa ilalim. Ayan yung ginagamit namin panghanap ng isda na mapanain habang kami ay nakasakay sa bangka. Kulambutan naman, pangatlo. Ayos. Pangatlo na. Mahigit 1 kilo. Thank you, Lord. Batog. Ang masarap ang prito. Grabe ilap. Hinahabol tayo. Ang layo na bangka natin. Oh. Salamat. Iyak. Dadag ko tawagin namin. Ay, chat. May dalawa batog tayo.
Salamat. Malaki sa kanina. Another ilak. Thank you, Lord. Nakakahingal talaga yung ilak. Nagpapahabol lang, nagpapahabol eh, no? Malaki sa una, doon sa boundary kanina ng Kinarawayan sa Kalarayan. Subalit papasak na ako ng kabakungan. Sana may sampay yung isda doon. At kulambutan. Nakakahingal yung pag-ilak na natatagpuan natin. Habulan bago makapana. Thank you, Lord. Bag-anga ko tawagin namin. Salamat. Pagkadungaw ko lang, nagpakita agad ito. Bagangan kung tawagin namin. Bali nga pala mga ka-adventure, yung pana natin, apat. Tuwing tayo ay mamamana, apat yung dala natin. Iba-iba. Kaya baka magtaka kayo kung bakit iba-iba yung pana natin na dinadala sa ilalim. Ito yung madalas. Ito. Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Pangatlo. Yan, puro nakakasa. At ito yung pang-apat. Ito yung pangmalakihan. Puro nakakasa yan. Depende na lang sa kung anong klaseng isda yung papanain. Saka yun din yung pana. Kung ano yung dadamputin.
Kaya pagsisisid tayo, nag-iiba-iba yung pana natin. Pagtansya ko na medyo malaki, tapos medyo mailap, ito yung pinapapana ko. Kapag ka mga 3 kilo naman isda, ayan, 2 kilo, ito naman. Pagka yung malakihan na talaga ito na, may mahaba tali na dito sa bangka. Punta na tayo ng kabakungan, baka may isang isda doon. Paunang pusit. Another pusit. Pangalawa na. Nandito na tayo sa kabakungan. Dito na po na. Grabe na ang agos. Hindi ito rin napuruhan. Sobrang lakas kasi ng agos. Hindi natin napuruhan. Kala ko mapupunit na kaya hinawakan ko. Salamat na headshot.
Laki sa ilak. Laki ng dalagang bukid oh. Kaso madalang, isa pa lang yung nahuli natin. Another headshot. Malaki-laki. Salamat. Nakatatlong pusit na rin tayo. Ang hirap.
Isang tahin eh. Napakaliit. Ang gaganda ng pataba natin sa batog. Panay. Tingin na lang, ulit na.
Wow!
Nadalawa tuloy. Pusit lang yung sinisid ko. Yung maliit pala hindi gumagalaw doon sa may buhanginan. Napana tuloy. Alas 4 Gs na. Andito na ako sa daungan. Uwi na tayo. Salamat, madami naman tayong huli. So yun naman yung sa bahay, tapos kiluhin natin. Naka-jackpot na rin tayo. Thank you Lord.
A few moments later.
Hiningal tayo sa <laughs> daanan natin. Nakadalawang hako tayo sa huli natin. Salamat, naka-jackpot na rin tayo, you know? Puno. Halos papuno yung lamisa natin. Ang dami. At may apat na pusit na tayo. Kagabi isa lang. Yung dalaga bukid natin, 14 piraso. Yan. At yung batog naman natin, 8. Yan. May dalawang danoy, tsaka isang big eye snapper. Salamat. Huwag malalaki na. Yan, kala ko 3 kilo lang, mahigit oh. Malaki yung nawawala. 120 lang yung kilo. 4.9.
3.4. Ay, ulpi na. Kwarta na. Totalan lang natin ito mamaya. Pagka tapos na natin timbangin lahat. Itong puset, 250 na lang yata kilo na ito. 260, yan ganyan. 1 and 1/4. Kwarta. Nakakabawi na rin tayo. At yung class natin, ito lang yung class natin, oh. And 0.7, 700 grams. Thank you, Lord. At yung ilak, ayan. Pagsama-samahin natin sa Dalagang Bukid. Iisa lang yung presyo nito. Ito, hindi na rin ito bumalik sa dati yung presyo nito. Tatlo lang muna. 3 kilos. Yun. 1.8. Yan, may 4.8 tayo sa sari natin. Ayan. Sa matog naman, dito 140 yung kilo nito. 3.8. Ayan. So bale, hindi muna tayo magtitira nito. Kasi yung tinira ko kahapon, inabot ng gabi, hindi mo naubos. Yung gagawin natin, bibili tayo ng manok. Ayan. Para mapaiba naman yung ulam. Kasi yung mga bata ayaw na kumain ng isda. Yan, bali ito yung titira natin. Oh. Iihaw ko ito mamaya para sa agahan. Ayan, 400 grams. Ayan, magmamanok kami mamaya. Thank you Lord, madami tayong blessing. Salamat sa amang may likha. Pinagkalooban tayo ng madaming biyaya. So totalan natin ito mamaya kung magkano kitain natin ito.
So yun mga ka-adventure, salamat sa mahal na Panginoon. Ayan, kumita na tayo ng malaki-laki. Ayan, 2,885. Thank you Lord. Ayan, bali yung kabuuan na huli natin. Ayan, 19.25 kilos. Ayan, yung kulambutan natin. Ayan, na 5 piraso, 8.3 kilos, 120 yung kilo. Napakamura na. 50 pesos bawat kilo na wala. Ayan, yung pusit natin, ayan, 1.25, ayan, 260 yung kilo. At yung class natin na isang isda, ayan, 0.7. Yung sari natin na dalagang bukid sa Kadano, ayan, 4.8 kilos yon. Yung batog natin, 3.8 kilos, yan, 140 naman yung kilo. Kaya ayan, umabot ng 2,885. Ayan, thank you Lord. Ayan. Sana mamaya mas makarami pa tayo para tuluyan na tayong makabawi. Ayan.